Umiilaw siya pero hindi gumagana.
Kaya nandito na kami sa Red Planet. Meron silang parking dito sa Aseana.
Ganun.
Ganda. As in, ang daming parking na ano, bakante. Kaya ang ganda kasi hindi kayo ma-stress mag-park. Kung kailangan nyo magstay dito sa ano, sa Pasay, sa Aseana. Ang ganda dito sa Red Planet. Mura pa. 1,800 something lang to per night. Ano? Ha? Dapat <laughs> check-in pa na. Ito ang aming room. Simulan na natin sa room tour na agad to. Agad-agad na. Wait lang. Iyan ako yung mic ko. Ayan. So, dito tayo mag-uumpisa sa pinto. Sinuot ko yung mic para mas marinig nyo ako. Pagpasok natin, actually maliit lang siya. Meron tayo ditong pang OOTD na mirror. May hair dryer. Galing. Ayan na siya. Taran! Tapos, ito ang cute. Merong pag kailangan mag-work. Oh, ayan. O kaya, kain, kumain. Tapos, yun, multi-purpose, pwedeng side table or pwedeng chair para dito. May safe, may aircon, may TV na may cable, signal, satellite. At ang ating view. Nasa 10th floor kasi kami. City view. Ganda. Mamayang gabi, syempre, iba rin yung view natin dyan kasi mga ilaw naman. Medyo maingay lang. Naririnig yung mga motor. Ayun, no. <laughs> Pero yung mga kotse, hindi masyado. Ang ingay lang kasi nung dumaang motor.
Rice
Tapos dito, may lalagyan ng mga damit. Ang cute. Pwede to yung sa pang Airbnb, oo.
pang corner lang, no? Oo, nasa corner lang.
Matipid. Doon nga sa guest room, eh, pwedeng may ganyan din.
Ganda.
Wala nga lang anuhan ng luggage, patungan. Yung iba kasi may patungan ng luggage.
Maliit lang eh, ilang square meter lang ito eh.
Ito yung ating CR. Oh, ang ganda. Oh. Laki din. Malaki yung CR. Ayan. Separate yung shower.
Dalawa naman.
Yung shower. May kasama ng shower gel na shampoo and conditioner at the same time. May exhaust. Ayun na. So yun nga, 1,800 something lang to. Pero ang regular price nito nasa 2,000. So if ever, yun yung price niya. Worth it naman kasi hello, ang lapit-lapit niya sa SM MOA. Pwedeng lakarin. Pero magsasasakyan pa rin kami kasi 1.6 kilometers din. Pahinga muna. Magme-merienda muna kami.
7-Eleven.
Tignan nyo, katapat lang namin yung SNR. Ayan. Walang show money.
Wala.
Pinag-uusapan namin kung magkakasino kami mamayang gabi. Ang ganda ng mga kalsada dito sa Aseana. Papunta na kami ng IKEA. Talagang nag-overnight pa kami, nag-hotel kami para makapag-IKEA.
Tapos,
Kung maaalala nyo kasi, di ba, last time nag-IKEA kami, bitin kami sa oras. Ginabi kami, as in.
saka nakakapagod.
Madaling araw na kami nakauwi kasi umalis kami yata dito mga alas 9 na gano'n. <laughs> Kaya sabi namin, ayan, next time mag-aano kami. Rent ng room. Ayan na nga, ito na. And sabi din kasi nung engineer namin, pwede na kami magdala doon ng mga pwedeng i-install kagaya ng TV, yung curtain rod.
Pwede i-install.
So kung may mabili kaming curtain rod ngayon, bukas pa uwi, idaan na namin doon. Tsaka balak na rin namin bumili ng TV bukas. Kasi mag-i-install na sila. Tapos 1 week nga daw, pwede na kami lumipat eh. So, let's see. Pero unti-unti naman yung lipat namin. Tapos kung may magustuhan kaming kama ngayon, for delivery na lang. Mahal nga lang ang deliver ngayon, 1,690. Nung time na pumunta kami dyan, 600 pesos lang ata. May promo nun. Eh wala, hindi pa naman kami pwedeng magpa-deliver that time dahil ang gulo-gulo pa sa bahay. Ngayon medyo nagmahal yung deliver. Pero nagmura naman yung kama ng parang 3,000.
So, okay lang.
Yung 15 plus dati, 12 lang ngayon. So parang na-offset din naman yung delivery fee. So pwede na rin. Yan, go na. Ganda talaga ng mga kalsada dito. May W Mall oh. Malaking Walter Mart. Walter Mart yan, kaya W Mall. Yan. Social. Ganda.
Saan yan? Pwede sa dulo.
Ganda. Ang ganda ng register sa camera. Dahil sa araw. Ganda ng effect. Ayun na yung IKEA. Malapit na tayo. Ayun na, nag-stop lang. Ayun na, ayun na, ayun na.
Nakapark naman kami agad. So, andito na tayo sa IKEA. Ayan na. Magme-merienda muna kami kasi gutom. Nalak mo na. Ready kami. May dala akong jacket kasi maginaw dito. Pag pupunta kayo dito, dapat may dala kayong jacket. Kundi mangangatog kayo sa ginaw. My gosh, ang daming tao. Tignan niyo. Grabe. Anong meron? Ang daming tao.
Kanya-kanyang wrap ng ano, plato.
Tingnan niyo yung veggie, ano, hotdog naka-sale. 15 pesos lang, oh my God. Ang mura. Ito na yung veggie hotdog na 15 pesos. Yan yung itsura niya. Nalagyan ko na ng mustard eh. Yan. Ganyan itsura niya. Parang hindi masarap yung mga juice.
Yung
Ayan. Matabang. Ito din ang tabang. Hotdog. Against the light pala. Walang mayo. Ha? Parang siyang falafel.
mga herbs.
Ma-herbs. Masarap.
Ang sarap ng tinapay. Malambot.
Kung hindi lang kami nabubusog masyado, pwedeng dalawa eh. Kasi 15 pesos lang. Kaso kakain pa kami mamayang gabi. Lambot nga. Imagine 15 pesos po. Up. So, pagpasok pa lang namin, ito na agad nakita namin. Soap dispenser. Ang ganda ng quality niya. 40 pesos lang. Ayan o. Glass. Glass siya, mabigat. Hindi siya plastic. So, kukuha kami. 40 lang eh. At ang favorite ko sa kanya, may tatak siyang IKEA, oh. Andito pa rin kami. Namimili pa rin. <laughs> Wala pang laman ang yellow basket, kundi yung ano, yung nakita ko kanina na soap dispenser.
Wala pa palang mga basket yung isang ano, no?
Yan, tumitingin kami ng office chair. Medyo nagustuhan ko to. Ano lang, wala pang 3K, almost 3K. Kasi gusto ko abot yung aking ano, yung ganito. Tapos pwede maglagay unan dito. Pwede na, office chair. Ganito itsura niya. Yan.
Ano? Grabe sumama yung pakiramdam ko nung habang nasa IKEA kami. Uwi kami eh. Mga ano yun, 7, 7:30. Ano na ngayon, 10:30 at 10:30 na ba? O mga ganun. Ngayon lang medyo bumuti-buti yung pakiramdam ko. Ganit ang tagal.
11 na.
O, 11 na. Parang na high blood ata ako. Tapos sinabayan ng GERD. Panic attack. Lahat naramdaman ko. Nanlalamig ako. Ganun. Nag-order pa nga kami ng enalapril kasi hindi ako nakapagdala. Ayan, nagpabili sa Grab. Ayan, high blood kasi yung lolo niya. Ayan, enalapril. Tapos binilhan ako ni Mami ng pineapple juice. Tsaka Yakult, ay Delight. Yan, nakakatulong kasi yung mga ganito sa GERD. Ayun, medyo gumaan yung pakiramdam ko. Anyway, may part 2 pa naman yung aming pag-IKEA bukas. So, buti na lang talaga nag-overnight kami. Kundi uuwi kami wala. Kasi sumama yung pakiramdam ko. Tsaka ano din kasi, una sumakit yung paa ko. Baka pagod na rin. Ang layo rin ng nilakad natin sa IKEA, hindi natin namamalayan.
Tsaka galing pa tayo Rizal.
Dami rin namin ginawa ngayong araw eh. Baka nagsabay-sabay, tas nagkape pa ako nung umaga. Nagkasabay-sabay sila. So bukas ang part 2. Mag-good night na ako sa inyo. Nagre-relax-relax pa ako. Hindi pa ako masyadong ganun ka-okay. Pero mas okay.
Good night.